Kasalanan magalit. Alam mo ba, na-scam na ako dati? Yung pinagkatiwalaan ko, akala ko maayos kausap. Ayun, biglang nawala. Dala-dala niya yung pera at tiwala ko. Sobrang sakit. Hindi lang dahil dun sa perang nawala, pero dahil pinaniwala nila akong totoo sila. Galit na galit ako. Gusto ko silang balikan. Lahat ng paraan na naiisip mo para makaganti, naisip ko na rin. Pero habang tumatagal, napansin ko, ako na ang unti-unting sinisira ng sarili kong galit. Hindi na sila. Alam mo yung sinasabi sa Bible na be angry but do not sin. Ibig sabihin, oo, pwede ka magalit. Normal yan, tao ka eh. Pero huwag mong hayaang lamunin ka ng galit mo. Na-experience ko na kapag ang galit hindi mo na-manage ng tama, mabubulag ka at hindi ka na makakapag-isip ng tama. At minsan, simptomas to ng mas malalim pang problema. Katulad ng unforgiveness, pride, at sama ng loob na matagal mo nang kinikimkim. Kaya kung galit ka ngayon, naiintindihan kita. Galing na ako dyan eh. Pero sana, huwag mong hayaang kainin ng galit mo yung mabuti mong puso. Ang galit hindi yan kasalanan. Pero walang mabuting maidudulot to sa'yo at dadalhin ka pa rin nito sa kasalanan. O, relax ka lang ha. Baka ma-heart attack ka pa.